Oh, panalo Gilas ah! Iyak mga Kangkong! <laughs> By the way, congratulations po Gilas Pilipinas. Ano, grabe. Swerte ko talaga, naswerte si SB kasi kanina, bago maglaro ang Gilas tsaka China, nag-content ako. Eh talagang buenas, di ba? O hindi panalo Gilas ngayon, dapat pala lagi ako nag-ano eh. Lagi akong nagko-content bago yung game ng Gilas eh. Ano ba naman yan? <laughs> Ay nako mga kaibigan, congratulations po. At syempre, Coach Chot Reyes, I know that talagang naging mahirap yung mga nakaraang laban na ano ka, na kikriticize ka. But syempre, we know makakahinga ka ng maluwag ngayon, ano? Alam naman natin lahat na talagang ikaw yung pinag-iinitan ng lahat ng basketball fans. Although, malakas naman din talaga yung mga kalaban, ano? Hindi naman natin maikakala yun. Malalakas talaga yung mga kalaban natin sa World Cup. World Cup yan eh, hindi naman yan SEA Games. Hindi din yan ni Asian Games, hindi. World Cup yan, Dre. World Cup, okay. Siguro, kaya lang din nahihina yung mga Pilipino kasi kamuntikan na din, kaya sana yung mga ganong klaseng opinion. But, men, iba din talaga yung quality ng mga laruan, yung mga European style na yan. Even USA nag-a-adapt dun sa ganong style, di ba? Tayo, medyo malayo-layo pa. Siguro tama yung sinasabi ng iba na we need, yung mga foreign, kahit hindi coach, consultants, no? Kaya kung gusto natin na Pilipino pa din ang mag-coach sa atin, siguro kuha tayo ng mga consultant galing labas, ano? Para makapag-share ng kanilang knowledge. Kasi ang layo eh. Although kanina, men, saludo naman tayo kay Jordan Clarkson, men. NBA takeover. Sunod-sunod na tres. Dre, ano yan, 2K? <laughs> Grabe yung laro ni Jordan Clarkson kanina. Parang ano eh. Parang naka-PlayStation mode si Jordan Clarkson. At ito mga kaibigan, Renz Abando. Men. O ngayon, Coach Chot, na-appreciate mo na, na nalaman mo na yung halaga ng hustle play, no? Renz Abando is doing the dirty work, mga idol. Men, saludo dito kay Renz Abando. Di ba? Kasi hindi lang siya umuopensa, grabe to rumabaw sa depensa kahit undersize siya, yung mga binabantay niya, ang lalaki, men, pinapahirapan niya. Pinapahirapan niya dahil sa kanyang masipag na depensa, hindi siya, kumbaga, hindi siya pumipetiks, laging sumusundot, laging kumukuha ng mga steal, bumablangka ng mga malalaking kalaban, men. Ganyan ang mga gusto ko. Kasi pag mga scorer lang pero papogi sa depensa, eh wala, no, no, no sa akin yan. Pero kapag ka, kaya mo na nga umupensa, ang sipag mo pa sa depensa, men, saludo. Renz Abando, mag-usap nga tayo. <laughs> Anyway, congratulations Gilas. At least hindi tayo nawalis, ano? May isang panalo. So, 1-4 ang record natin sa World Cup, mga kaibigan. So, sige. Kesa naman nung last time, ni isa wala <laughs> tayong panalo. Okay na din yan, alright? So, mga kaibigan, SilverVoice TV, masayang matutulog ngayong gabi. Peace.